Magandang tanghali mga idol. Meron lang akong dapat sabihin sa mga nag-viral ngayon na batang estudyante. Kawawa naman. Alam mo, simulang napapanood ko yung kagabi mga idol, nanggigigil ako eh. Sabi ko sa sarili ko, kung naging anak ko lang yan, pastilan Ginoo. Ewan ko lang kung ano dapat tong gawin. Pero hindi ako mananakit sa bata dahil hindi ko yan ugali. Sisiguraduhin ko na isasampahan ko ng kaso yan. Kasama mga magulang, kasama mga teacher. Kasi pabaya. Grabing ginawa ng bata, grabe. Lalo na yung nanabunot. Yung nandun sa school. Grabe, hindi man lang umawat, grabe. Natutuwa pa silang mayroon sinasaktan. Talaga naman kayong, ewan ko kung mga estudyante kayo eh. Mga halang kayo ng bituka siguro. Hindi yata kayo naturuan ng mga magulang yung tamang asal. Yung masabi ko sa inyo mga guro, dapat sa inyo makasampan din ng kaso. Kung ako sa magulang ng bata, hindi ako papayag, hindi ako makikipag-areglo. Sampa, dapat sampahan ng kaso. Nagigigil ako kagabi. Wala akong maipakita ngayon. Panoorin nyo na lang sa YouTube. Kung man mga estudyante ngayon nag-viral ngayon, na nagpatulpo. Grabe mga guro, pabaya. Dapat kayo makulong din, masampahan kayo, dapat kayo masuspended ng ilang taon para hindi na kayo pareho ng ibang mga guro. Grabe naman kayo. Nakakagigil kagabi pa. Kagabi pa ako nanggigigil sa ginawa ng isang estudyante. Grabe, matindi. Paki-comment sa akin yung magulang bata, nanakit. Paki-comment sa akin ha, sasagutin ko. Sasampulan ta kayo ha. Iyong nanakit, kung yan ang sinaktan, matutuwa kayo? Matutuwa kayo mga magulang nyo? Hindi, di ba? Dapat sa inyo, magsampan din ang kaso yung mga magulang. Wala akong pakialam sa inyo kahit may katungkulan kayong... Grabe. Nakakapanggigil. Alam nyo lang, tumatay ang balahibo ko kagabi pa sa ginawa ng kaklase niya. Matindi. Sinabunutan niya, sinampal pa. Uy, Nining, kung sino ka man, mag-comment ka sa akin ha. Grabe ka manakit. Kayo-payupan mo, para kang hindi ka estudyante. Nakapanggigil ka na. Kung ako magulang, sisiguraduhin ko, sasampahan kita ng kaso. Dapat wala nang human right ngayon. Kasi maraming gumagawa ng mga bata ngayon, mga nagiging kriminal na.
Dapat wala nang human right, wala nang DSWD. Marami na kasing gumagawa. Yung iba ngayon, nagnanakaw na nga, mga bata pa eh. Dapat ngayon makulong na. Mga ilang taon makulong para magtanda sa loob ng kulungan. Isama dun sa mga halang ng bituka. Ayupan. Kahit ako, kahit anak ko mismo, ako mismo ang magpapakulong. Kung may ginawang katarantaduhan o may mga bisyo, ako mismo ang magpapakulong. Dahil ayaw ko ng ganun, ayaw ko ng mga askal ng mga bata. Kahit sino, ayaw ko ng mga askal. Grabe naman. Panoorin nyo ha. Yung title nun, Estudyante Nagpatulpo. Ha? Grabe, nakakapanggigil talaga ng laman. Kagabi pa na nagsimula napapanood ko, nanggigigil ako. Alam niyo na siguro, nag-viral ngayon mga estudyante sa classroom nila. Dahil walang teacher. Ibig sabihin, pabaya ang mga teacher, naghuhugas kamay pa. Wala talaga, dapat kayo kasuhan kayo mga teacher kayo. Dapat nga, inaasikaso yung mga estudyante nyo. Kung anong ginagawa sa loob ng classroom nila. Hindi yung basta nilang iiwan. Eh, hindi man maiwasan yung mga estudyante na mga kupal din, mga dahil sa mga boyfriend. Kalokohan, papadala sa mga emotion. Yung magulang ng bata, paki-comment sa akin ha, sasagutin ko. Tawagan mo ako, ilalagay ko yung number ko. Kamuti. Yung anak ko lang ginanyan, nako. Ewan ko lang. Katakot-takot na sasampa na kaso, aabutin niya sa akin. Pero ako, mananakit. Never ako manakit ng bata. Maliban na lang kung lalaki kang hinayupak ka. Sigurado, lambing ka. Pero kung mga bata lang, sasampahan ko na ng kaso. At anong sasampa ng kaso, gagawin ko. Makulong ka lang. Para hindi ka na paresan. Babae mo pa naman tao, askal ka. Ewan ko lang. Gigil.